Nasampahan na ng kasong kidnapping for ransom ang Korean national na si Song Song Hyum. Pumirma ito ng waiver for detention habang naghahanap ng abogado na tutulong sa kanyang kaso. Binigyan siya ng City Prosecutor's Office ng 10 araw upang sagutin ang reklamong kidnapping laban sa kanya. Tumanggi naman ang suspect na magpaunlak ng interview. Sinampahan din ng kasong kidnapping for ransom ang mga kasamahan niya umanong Pinoy na sina Richard Yalagdon, Leonardo Bulabon at Gregorio Yalagdon. Isang Korean national ang tinangka umanong kidnapin ng grupo noong October 24. Base sa paunang investigasyon, nagpakilala ang mga suspect na kawani ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para malapitan umano ang biktima. Humingi ng 300,000 piso ang grupo bilang ransom. Pero nahuli sila makalipas ang 2 araw. Ngunit mariing itinanggi ng tatlo na may kinalaman sila sa kidnapping. Ayon sa kanila, napag-utusan lang silang kunin ang pambayad ng utang.
I'm busy. So are you. <laughs> Adto na ko sa fiscal ma-explain. Adto ko sa fiscal, yes.